What's up mga gwapo? Welcome back sa Gwapo's Garage. Ngayong araw po ay may panibago tayong babuffingin na isang O T J. So nandito pa rin tayo sa Pook Silang mga kagwapo. Dito ulit tayo na Padestino. So ang gagawin naman natin dito mga kagwapo ay babuffingin natin tong buong owner type jeep na to. So makikita nyo siya ay buggy type ba tawag dito or G P style. So yan. Um, konting, uh, ililibot ko muna kayo ng konti para makita nyo yung itsura mamaya ng before and after natin siya mabuffing. Yan. So, let's go! Dito nga mga gwapo ay magsisimula na po tayo magtalop ng stainless. Bale, ganito lang lagi yung mga process natin sa pagbabuffing mga kagwapo. So, kahit bagong assemble pa yan, lagi po nating tatalupan yung stainless para mawala yung mga mantsa at yung mga, uh, minor na gasgas. Parang papalitawin po ulit natin yung mas, uh, mas smooth at mas makintab ng balat ng stainless. So, fast forward lang natin ito mga kagwapo, ah, para mabilis. Siyempre, ang role ko dito mga kagwapo, pagka nagtatalop si Papa ng stainless, eh, ako naman po yung nagtatanggal ng mga accessories tulad nitong C-bumper, taillights, or headlights, at kung ano-ano pang accessories na pwede po makasagabal pag nagtatalop na si Papa. Para pag nagtalop po siya ay yan, talagang walang sagabal. So ito po pala yung nagiging kalabasan pagka natapos na po nating talupan. So nas, uh, mas naging smooth po ulit yung surface ng stainless at nabubura po natin yung mga m-, medyo mabababaw na gasgas na visible pa rin talaga. So ito yung likod niya, medyo mad-, madungis kasi pininturahan ng may kanya kahit na stainless. At syempre pagtapos po nating or pagtapos po ni Papang talupan, eh, ito naman yung linya natin. So tayo ang mag-hairline finish dito guys. So panoorin nyo lang to.
Yung mga ganitong pure stainless na O T J mga kagwapo ay inaabot sa amin po ng dalawa hanggang tatlong araw po yung pagbabuffing nito. Depende pa po yun kasi minsan yung gusto po ng customer namin ay buffingin din yung ilalim tsaka yung loob. Pag ganun po, mas matagal, uh, i-buffing. Tsaka depende rin po pagka maraming accessories. So dito mga gwapo ay nalinyahan na ni Papa ng masking tape at talagang binabanatan na agad namin ng Uh, mirror finish. Hindi ko na napakita sa inyo yung sa kabilang side kung paano po gawin ni Papa yon. Pero dito po sa kabilang side ay ganito po namin ginagawa yung paglilinya ng uh, dito sidings, kung paano po namin linyahan gamit yung masking tape. Once malinyahan na po natin ang mga masking tape yan mga kagwapo ay uulitin po ni Papa yung pagtatalop kasi po ay may, so, may mga sobrang gasgas dyan na dapat alisin. At after po nun ay babapingin naman na po ng, uh, tawag dito, ng pinong liha ulit para mas maging makintab bago po natin dalihan ng pang mirror finish. Nga pala mga gwapo, pagpasensya nyo na yung boses ko, medyo paus po ako ngayon eh. At dito nga mga gwapo ay binabuffing na po natin itong kabilang sidings naman. Bale, mirror finish na to at ito na po yung pinakahuling uh, process ng pagbabuffing. At kung makikita nyo po mga gwapo, talaga namang unti-unting uh, lumilitaw yung ganda po ng sidings na ito.
Malapit na nga natin matapos tong O T J mga kagwapo. Bale nasa harap na part na po tayo. Ito mga konting buffingin na lang tulad ng, uh, bum-, bumper, tapos yung dashboard sa loob, then yung, uh, windshield at kung ano-ano pa na maliliit na accessories na lang. So yun, makakapasok po yung sinabi ko sa inyo na two to three days lang po yung duration ng pagbabuffing ng ganitong pure stainless na O T J. Ito na yung final output ng nagawa natin mga kagwapo. Kung makikita nyo naman, talagang ang ganda. So bali tatanggalin na lang natin tong masking tape at pupunasan na lang natin kasi may mga itim-itim na naiiwan dyan mga kagwapo dahil sa buffing soap. Bali guys, ang ginagawa naman po dito ni Papa ay yung mga ilang bagay na lang tulad nitong lagay ng reserva. So mabilis na lang yan, matatapos na tayo. So ito nga pala yung mukha ng O T J na to mga kagwapo ay galvanized siya. So hindi siya stainless. Akala namin ni stainless din siya na may pintura lang. Pero yun nga, galvanized siya kaya may iwan. So yun nga lang. Pero kahit paano naman eh, gumanda naman siya. Ito yung dating looks niya mga kagwapo bago po siya, uh, mabuffing. Pero after po natin siyang mabuffing, mas gumanda at ito na po yung kinalabasan. Kung makikita nyo naman, mas makinis at talagang namumuti po ulit yung sidings niya mga kagwapo. Talagang panalo.
Para sa final touch mga kagwapo, ang gagamitin po natin dyan ay yung angle grinder na po. So babalahan lang po natin yan ng buffing cloth, tapos pwede na po natin yan gawing pang detail. So yun po yung ginagawa ngayon ni Papa na uh, dinidetail niya na po yung loob kasi medyo masisikip na po sa loob at hindi na po kasya yung malaking pang buffing. So ito na po ang gamit natin. Medyo malaki kasi itong pang buffing natin kaya po Uh, delikado kung gagamitin pa natin yun sa pang-retouch. Hinihintay na nga tayo dito ni Gwapo guys. So yun siya, napakagwapo. Bale tapos na tayo dito mga kagwapo. Ang binabuffing na lang ni Papa dito ay yung C-bumper. So last na yan, then uh, good to go na tayo kasi meron po tayo ulit pupuntahan na panibagong project. So ito yung C-bumper guys, malapit na siya matapos. So sana po nagustuhan nyo ang isang video na ito mga kagwapo, at kung nagustuhan nyo po ang ating ginawang uh, pagbabuffing dito sa O T J na to mga kagwapo, please like, share and subscribe at pakihit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa susunod nating videos. So yun lamang po mga kagwapo, maraming maraming salamat at ride safe always. Paalam!